Sa mga balitang pambansa, umapela po ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para mabaliktad ang naunang desisyon ng ICC kaugnay sa jurisdiction nito sa kanyang kaso. Base sa desisyon ng ICC na inilabas po noong October 23, malinaw na may jurisdiction sila sa kasong crimes against humanity. Dahil dito, iniakyat na ng mga abogado ni Duterte sa Appeals Chamber ang kaso para sa pag-asang mabaliktad ang desisyon. Ang giit nila, walang legal na basihan ang paglilitis ng ICC sa kanya at hinihiling na ibasura na agad ang kaso. Sa iba pang balita, inirekomenda naman ng Regional Trial Court sa Maynila ang pagsasampa ng falsification charges sa testigong si Orly Guteza matapos lumabas sa investigasyon na pineke ang kanyang affidavit. Base sa resulta ng investigasyon ng Manila RTC Branch 18, lumalabas sa pineke lang ang pirma ng abogado sa sworn affidavit ni Guteza. Pinatunayan nito ang naunang pahayag ng abogadong si Attorney Petchie Rose Espera na hindi siya pumirma sa nasabing dokumento. Sa ngayon, hindi pa po mahagilap kung nasaan na si Orly Guteza. Pero inirerekomenda na rin ng Korte sa Justice Department ang mas malaliman pang investigasyon. Sinampahan naman po ng iba't ibang reklamo ang 24 na pulis na sangkot sa Duterte drug war, missing sabungeros at sa extortion. Ayon sa NAPOLCOM, 11 sa mga yan ay nahaharap sa reklamong administratibo dahil sa madugong drug war ng nakaraang administrasyon. Apat naman ang nadadawit sa mga nawawalang sabungero. Ang tingin pa ng NAPOLCOM, talagang may koneksyon ng EJK sa missing sabungeros. Bukod po dyan, 12 pulis Maynila ang inirereklamo dahil naman sa iligal na pag-aresto at pangingikil sa dalawang rider. Sa iba pang balita, sinita ng DENR ang isang reclamation project sa Laguna de Bay na pinalalabas daw na isang flood control project. Sa huling budget hearing ng DPWH, sinabi ng DENR na questionable ang naturang proyekto na matatagpuan malapit po sa C6. Kailangan daw itong masuri dahil mas malaki ang epekto ng nasabing proyekto na baka magdulot pa lalo ng pagbaha. Sa panayam ng programang ito, kinumpirma ng Laguna Lake Development Authority o LLDA na may proposal nga na flood control ang DPWH pero wala ni isa ang naaaprubahan pa.
May mga project proposals po sa amin na gano'n po, na flood control. Kaya lang po wala pa ho kaming inaaprubahan. Kasi nga po tinitignan natin kung talaga ho bang ang silbi ng flood control eh yung po ba talaga? Kasi kung maano po natin, may mga Water po tayo galing sa upstreams, aside po sa lake. So titingnan ho ni LLDA kung talaga bang ang purpose ito ng flood control ay makabubuti po o baka naman hindi. Kaya po kami po ay nag-undertake po ng pag-aaral din.
Yan nga po ang tinig ni LLDA Enforcement Division OIC Attorney Marian Soriano.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.